Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, August six, twenty twenty-four. So alamin po natin yung magiging uh, lagay ng panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Uh, unahin po muna natin yung ating latest satellite image. So sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Although kung makikita po natin, may kalayuan po ito sa ating kalupaan at walang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. As of three A M, huli itong namataan sa layong eight hundred thirty-five kilometers east-northeast po yan ng uh, extreme northern Luzon. At sa ngayon po, hindi naalis or mababa po yung tsansa na ito ay magiging isang ganap na bagyo. Pero dahil nasa karagatan pa, uh, pa po ito, ay continuous po yung monitoring natin. Kaya patuloy po tayo mag-antabay sa updates na ilalabas ng PAGASA sa mga susunod na araw. Sa ngayon po, ang nakakaapekto sa ating bansa ay nakikita po natin yung epekto ng hanging habagat or southwest monsoon at nakakaapekto po siya sa areas ng Southern Luzon pati na rin ng Visayas. Kung makikita po natin dito sa satellite image, ay ma- may mga kapal po na kaulapan na posible magdulot ng maulan na panahon sa areas ilang bahagi ng Southern Luzon at Kabisayaan. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, although may namamataan po tayong mga kaulapan, ay hindi naman po sila tumatagal. So most likely, magiging mainit pa rin po yung panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga isolated thunderstorms naman pagdating sa hapon o sa gabi. Sa mga susunod na araw naman po, inaasahan natin na magpapatuloy yung epekto nitong hanging habagat. Kaya asahan po natin mas magiging madalas yung maulan na panahon, lalong-lalo na sa malaking bahagi po ng Luzon at Visayas, at possible or mas magiging madalas din yung mga isolated mga pag-ulan pagdating sa hapon o sa gabi o sa madaling araw. Sa magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, dahil sa epekto nitong southwest monsoon o hanging habagat, may mga areas po na makakaranas ng maulan o maghapon ng mga pag-ulan ngayong araw. Diyan po sa Zambales, sa Bataan, dito po sa Metro Manila, pati na rin sa Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Asahan po natin yung mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, posible yung mga uh, mainit na panahon pagdating ng tanghali. Pero sa areas po na apektado ng southwest monsoon, posible po yung mga biglaang buhos ng ulan sa madaling araw. So usually po, yung pattern pag, pagdating sa uh, umaga ay makakaranas po tayo ng mga biglaang buhos ng ulan. Pagdating mo po ng tanghali, magiging mainit ang panahon at may mga pag-ulan po ulit pagdating sa hapon o sa gabi. So dyan po sa areas ng Calabarzon, ito po sa N C R, pati na rin sa Mimaropa at Bicol Region, ganun po yung inaasahan natin magiging panahon ngayong araw. And for uh, the rest of Luzon, ay inaasahan po natin mula umaga hanggang tanghali, magiging mainit ang panahon at may mga tsansa naman na mga biglaang buhos ng ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Kaya ihanda lamang po natin yung ating mga pananggalang sa ulan or yung ating mga payong.
Sa agwat naman po ng temperatura ngayong araw, dito po sa Metro Manila aabot ng thirty-two degrees Celsius maximum temperatures, sixteen or, uh, twenty-four degrees maximum temperatures para naman sa Baguio, para naman po dito sa Laoag, maglalaro mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, twenty-five to thirty-four para naman sa Tuguegarao, at twenty-four to thirty-two degrees Celsius for Legazpi. Samantalang dito po sa Tagaytay ay mag-, ay maglalaro mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa magiging lagay naman po ng ating panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, ilang areas din po ng Palawan pati na rin Kabisayaan ay naapektuhan nitong Southwest Monsoon. Asahan lamang po natin yung maghapon na mapag-ulan sa malaking bahagi ng Palawan pati na rin po dito sa Western Visayas. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Kabisayaan, gaya po ng nabanggit natin kanina, dahil apektado din po sila ng hanging habagat, may posibilidad pa rin po ng mga early morning rain showers. Pagdating po ng tanghali, magiging mainit at posible po ulit yung mga pag-ulan pagdating sa hapon o sa gabi. For Mindanao area naman po, mainit mula umaga hanggang tanghali. Pagdating po sa hapon ay mga, may mga posibilidad pa rin na mga isolated rain showers or thunderstorms o ito po yung mga panandaliang buhos ng ulan. Sa agwat naman po ng temperatura para sa mga piling syudad dito sa nalalabing bahagi ng ating bansa, sa Palawan, Visayas at Mindanao, twenty-five to thirty-two degrees Celsius inaasahan po nating agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, gayon din sa Cebu at Tacloban. Samantalang dito po sa Iloilo, maglalaro mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, twenty-four to thirty-two naman para sa Cagayan de Oro, twenty-five to thirty-three para sa Metro Davao, at para naman sa Zamboanga ay maglalaro mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga planong pumalaot sa mga posibilidad ng mga offshore thunderstorms. Ito po yung mga biglaan or mga panandaliang buhos ng ulan sa karagatan. Asahan po natin yung banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon kaya malaya pong makakapalaot yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng five forty-one A M at lulubog mamaya six twenty-three P M.